Huh, mag, mag-comment pala ko kabiyahidor yung ano, yung kawawang bata nga na ano, nabugbog ng mga high school student, no? Talagang nakagigil talaga pag makita mo yung video nga ang bata nakaupo, hindi naman lumalaban, binugbog ng maigi. Mas lalo na yung nakaputi, oh. Talagang hinahataw ng bugbog. Kaya ngayon, kawawa ang bata ngayon, kumatos. Yung nagbugbog sa mga bata, pag hindi yan ikukulong mga kabiyahidor, kasi sasabihin na naman ng iba, minor de edad. Yan ang mali. Pag hindi yan ikukulong nyo, sa galit ng tao, kahit naman ako sasabihin ko, prangka lang, prangka lang, no? Pag masalubong ko yan, kahit sino man sa apat na yan, baka makulong siguro ako. Kasi talagang tatanggalan ko siguro ng liig siguro. Nakagigil. Kawawa ang bata. Yan ang ginawa niya. Ganyan kasalbahe talaga yung mga, mga estudyante na yan. So kaya ang payo ko sa gobyerno, dapat ikulong yan. Kasi pag hindi ikulong yan, yung karamihan kasi sa nanonood, nanonood, gigil na gigil eh. Pag hindi yan may makulong, talagang maging kwento yan dahil sa galit ng mga tao. Kaya kahit nga ako prangka-prangka kung ma- masalubong ko yan, hindi ko rin masabi. Sa sobrang galit, alam naman natin ang tao pag magalit, wala na sa sarili eh. Halimbawa ako, masalubong ko yan, maalala ko yung napanood ko sa video nga ganun ang, ginag ang ginagawa nila. Eh talagang mapasukan ng demonyo yung utak ko. Dahil ayoko kasi ng mga tao nga manakit ng kapwa-tao. Lalo na sa ganyan, hindi sila nagpalaki, hindi sila ang nagpakain yan. Wala silang karapatan manakit yan eh. Wala nga, mga magulang nga, wala nga karapatan manakit sa mga anak nga sila nga ang nagbuhay, nagpakain. Ah, ano pa kaya sila? No? Ah, hindi nga sila kabi, nakabigay ng kahit isang beses lang sa pagkain ng tao na yan. Pangalawa, napakabata pa ng binugbog nila. Yung naka-white, oh, nakaupo na yung bata, alap, suntok pa rin. Balang araw, pagsisihan mo yan. Baka maging kwento ka na lang pag sa'yo mangyari yan, no? Kaya payo ko sa gobyerno or Sa mga magulang, ipakulong nyo ng anak nyo yan, kasi pag hindi yan ipakulong, one hundred percent yung mga tao nga nanonood sa video, gigil na gigil. Baka maging kwento yan. Huwag niyo hihintayin nga isa sa mga tao nga nanonood ng video sa pag-api nila sa bata, yan pa ang gumagawa ng ano <clears throat> ng, ng hustisya para sa bata. Huwag niyo hintayin. Kayo naman dyan, mga ano, mga pulis o ano ba dyan, D S W D, dapat i-shape niyo yan. Ikulong niyo yan. Huwag niyo palabasin kasi kagaya sinasabi ko palagi, <clears throat> ang mga tao nga nanood sa video, gigil na gigil. Pag hinayaan nyo yan magpakalat-kalat dyan, ganyang klaseng mga estudyante, biro mo, mga high school na sila ha. Ikumpara sa bata, nagtulungan, at saka hindi naman lumaban yung bata. Kahit palagayin lang natin may kasalanan yung bata, hindi tama yun. Kaya magdasal na kayo, mga salbahe kayo.